Sabi ko, ko lang siguro yun. Yung nandun na ano si
Hindi mo ma baka hindi mo maano yung daan, tingnan mo yung daan.
<laughs> yung C E O, nagharap na namin C E O, yun.
Taray. Oo.
Mm.
Taray. Ikaw na talaga.
Worth it din naman pala yung pagod, puyat at stress ko nga dito sa Japan. Kasi kung ganito din naman yung makikita mo sa mga mukha ng magulang mo na ngayon, eh naibibigay ko nga lahat ng gusto at pangangailangan nila na kung dati makikita mo sa mga kamay ng papa ko, puno ng uling ang mga kamay at ang mama ko namumula ang kamay sa paglalaba. Pero ngayon, naibibigay na nga natin lahat ng pangangailangan nila na kung dati pag mag-grocery ako, kailangan ko computing ko muna lahat ng kinukuha ko bago makarating ng counter kasi baka sumobra tayo sa budget na dala lang natin. Pero ngayon, sige, kumuha ka na lahat ng gusto mo and naibibigay pa natin ng kompleto yung mga medisina na kailangan nila at nakakapagpasalon pa sila. Ito yung pinaka the best feeling nga naman po talaga.